Paakyat kami guys doon sa Mampili River na tinatawag na Spillway. First time natin nga puntahan to. Kasama natin si Lakbay Pilipinas. Grabe, akala ko talaga yung Mampili River lang yung pinakamagandang pwedeng puntahan dito. First time natin nga aakyat yung spillway. At hindi ko pa alam kung ano yung makikita natin. Sobrang hirap ng kalsada rito, kaya kung pupunta ka dito, dapat handa yung mga braso mo. <laughs> Tingnan nyo guys. Oh. Grabe. Ito yung kalsada. Mabababa rin mga puno dito. Dito, dito rin nadaan yung papuntang Mount Labo?
Yes.
Ha?
Oo.
Ah, dito pala dito guys. So ito, minumotor pa rin nila o nilalakad na lang siguro.
Nilalakad nila. Pero patok ang sikat dito.
Grabe yung mga vines dito guys. Ang lalaki na rin.
Parang ba si Ruel o naiwanan?
Ha? Iba talaga guys, pagkasama mo talaga ang Lakbay Pilipinas, talagang malalakbay mo ang Pilipinas. Grabe. Buti na lang ma malaki yung gulong ng motor.
Ah, napansin mo ba ang dinadaanan natin sa kaliwa? Napansin mo ba yung daan sa kaliwa?
<laughs> Grabe. Grabe yung daan dito.
Napansin mo ba yung daan sa kaliwa, Mike?
Ano yan?
Bangin.
Bangin yan. <laughs>
<laughs>
Eh, hindi tayo pwede tayong kainin dyan. Ay, grabe guys. Talagang kinakain na yung mga lupa dito. Bangin na talaga to. Ay, grabe. Kunti pagkakamali mo lang dito, pwede ka talaga ditong mahulog. Ayan. Grabe yung daan papunta doon sa spillway ng Mampili River. Well, oh, grabe. Ah, malakas yung makina ah. Lakas ng hatak.
Laban. <laughs> Hindi kakayain doon ang motor ni Ruben.
Ha?
Kaya ba?
Kaya, pero dadaan siya.
Mahirap, mahirapan siya talaga dito. Buti yung gandang motor lang, oh.
Yun dahilan kaya kumuha ako ng ganitong motor.
Oo. Dito medyo maayos na yung kalsada.
Medyo malapit na tayo.
Medyo malapit na raw. Mamamangha ka guys sa ganda ng lugar. Ang dami ng mga buwang kahoy pa dito.
Nalalayo pa pala. <laughs>
<laughs> Ay, grabe, taas ng bangin. <laughs> Kunti pag, ay, pag, pag maguho talaga dito, matindi na. Kailangan kumapit ka ng gusto. Kasi, ah, <laughs> matindi yung mga daan dito. Talagang literal, talagang bundok ba? <laughs> Bundok na bundok talaga ang biyahe ni Mike Farmers. Grabe.
Ay, paborito kong lugar dito.
Literal talaga nag-mountain. <laughs> Alam mo guys, literal talaga kayong pumasok sa itaas ng bundok. At dito literal mo talaga makikita yung ganda ng kabundukan. Nasa pinakapuso na kami ng gubat. Ah, may mga tao dito. Dito ba yun? Baka lalakarin lang natin to.
Yan o, yan na. Dito na tayo.
Yan na yun. Ah, okay guys, finally. Dito na rin tayo. <clears throat> Ayan. So meron kami inabutan dito mga motor. So indikasyon na meron mga tao sa ibaba. At uh, siguro mga nagmamasid rin sila.
Ayan. Ay, ito na yun.
Yan na yun.
So, ito yung guys yung spillway guys, nung Mampili. Ah, okay. First time natin makapunta dito guys. Sobrang nakaka-amaze yung ganda. Sobrang linaw ng tubig.